Yan.
Ubo.
Ay si Morales, yung pinabag ito.
Baba lang yan ang tungkulin sa barangay.
Hmm.
Tulad ng mga pulis.
Hmm. Long, ano yung laban mo, Long? Boss, dahil mo lang katawan mo, ano yung kala- ang laban mo sa sunod na eleksyon? Eleksyon, anong laban mo?
Yung paspas, Manny Pacquiao, Manny Pacquiao, mabilis, mabilis sa suntok.
Kala ko di ka magaboxing, Long.
Yan.
Long, kala ko di ka magaboxing, kala ko mag-ano ka, Long.
Uy. Yung pinatulog mo si ano si Diaz, anong style nun? Anong style? Anong style yung anong suntok yon?
Yan.
Yan. Yan. Yan.
Ubo.
Ay si Morales, yung pinabagsak mo si Morales, anong style? Ano yun? Nga.
Ah, putang.
Ay, ay yung mabilis na suntok, yung rap, rapid, yung mabilis talaga. Diba? Oh, daw. Mabilis, mabilis.
Maglabang ka mo ng konsehal yan.
Hmm.
Anong sabi mo?
Magaling kang kupal ka.
Pag maglaban ka ng konsehal, boss, anong dapat ang gusto mong kalinisan sa ating barangay?
Dito, dito sa maliwan, ano.
Barangay.
Oo, sa ating barangay. Yun nga.
Barangay lang yan.
Para maibuto ka namin.
Barangay lang yan.
Maglaban ng konsehal po ito.
Mababa lang yan ang tungkulin sa barangay. Hindi tulad ng mga pulis.
Hmm. Hmm.
Ang pulis, bawat inahuli, inaimbestiga mo pa. Ang barangay, kung ikaw lagi kang masunurin at laging malinis ka sa bilang isang konsyal, tungkulin sa barangay,
Tama, boss. Tama. Tama po yan.
lahat madudumi, <laughs> mga kanal,
<laughs> Ka mag ano, tahimik, maglabang ka ng konsehal ay.
lilinisin natin yan.
Yan. Paano kung nanalo ka sa konsehal, boss? Anong panlalakad mo sa...
Kung ako manalo, di malaking pagpapasalamat ko sa inyo.
Ah, bubuto tayo dito.
Dahil ay gagawin ko ang lahat at pagpapatuloy ko ang paglilingkod sa barangay.
Yun! Ang tama pala, Toy.
Yan ang ayos doon.
Yun ang ayos doon.
Kahit sa bayan.
Bigyan mo.
Ako naman,
Ayos pala yon. Ayos pala yon. Ge, ano pa boss? Ge.
pagdamay-damayin ko ang paghahawakan ko. Basta't buong barangay, sakop ko yan at hawak ko yan.
Sige, boss. Paano mga...
Kung may mga problema, kahit anong oras, luma, pwede, maaari kayong lumapit sa akin.
Pwede ka puntahan.
Aba, ayos nga pala tumungin konsehal, ah.
Ako'y hindi akong maligalig. Akin ay ang gusto ko lang, tumutulong ako sa mga taong sambayanan.
Yun! Sambayanan, Toy. Suwabe pala ito.
Ano pa? Eh.
Boss.
Ako, May karangalan din. May katalinuhan. Hindi lahat ng mga tao ay bubo.
Hmm.
Lahat ay may mga talino.
Kaya nga.
Maraming alam. Kahit walang may pinag-aralan.
Kaya nga, alam niya nga po nga magaling to sa math. two plus two nga, boss. Bago maglaban ng konsyal. two plus two. Alam niya yan.
Three.
Oh, ay.
three.
Sabi ko sa Edaples, isa na lang eh.
Yun ang magaling.
Panalo na sana eh.
Ito ang magaling na si Balong. Matalino ang magaling sa math.
Hmm. Ano?
Ang pinakaalam niya po ay three plus three long.
Four.
Oo.
Oo, sabi ko sa iyo eh.
Yun ang pinakamagaling sa math.
Ta, kinulang ng dalawa eh.
Ito, suwabe. Ang pinakamagaling sa math.
Ayos eh. Hmm.
Kaya ito ibuto natin para sa konsehal ng bayan, ng konsehal ng Hagan.
Hmm. Kaya na ang laban. Kailan ang laban mo hay ng ano?
Pag may bakante na ng trabaho.
Ah.
Pag may bakante na pa ako may pondo ng pera.
Magbakante trabaho.
Ay maga maga magapunta ka magapunta ka sa munisipyo, magapano ka? Magapare ano yun, rehistro?
Huwag kang mag-alala. Ako bala doon. May gagawin na ako doon.
An anong tawag doon? Anong tawag doon?
Ang tawag daw sa puntang bayan, boss?
Ano?
Maglalaban ka ng konsehal eh.
Hindi ko alam kung kung ako mananalo ako hindi.
Paristro?
Sino ba ang kalaban mo?
Ay kung kahit malalakas ang kalaban ko, basta't bibig lang ang kay.
Malalakas din talaga, malalakas. Mm.
Mananalo ka ba?
Ay bahala sila.
Mm.
Kung matalo, manalo, walang problema sa akin.
Pero maglalaban ka talaga, no?
Hmm.
Huwag kang magbanggit ng iba.
Basta, o wala na.
Thank you, yun lang masasabi mo, sabihin mo.
Thank you.
Ano masasabi ko?
Yun ang masabi mo.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Para konsehal ng Barangay Hagan.
Na, anong number mo sa balota?
Seven.
Seven?
Number
Number seven.
Number seven, number seven po sa balota.
seven sa balota.
Kay Joel Abed.
Joel Abit daw.
Ah. Oh, dito.
Balong laban ng konsehal.
Number seven po sa balota. Joel Abid. Yan.
Kaway-kaway muna, boss.
Sabi, mag maging ka, suportahan niyo pa ako.
Oh.
Suportahan niyo ako sa sunod ng taon.
Sa halalan.
Para sa konsehal.
Para sa barangay. Para sa konsyal.
Panga, pa magpakilala ka.
Ako si Joel Abed
Ako, lalaban.
Balong. Ay, Balong.
Lalaban.
Para kilala ka, Balong ang kilala ka dito.
Balong.
Lalaban ng punsa.
Lalaban ng konsyal bilang barangay
Nang.
Ng haga.
ng Hagan.
Yun, swabe.
Kailangan ko ang suporta nyo.
Kailangan ko suporta nyo.
Pag may bakante na,
Mm.
Hindi, kailangan ko suporta mo, sabi nyo. Suporta nyo. Mga kababayan nyo.
kailangan ko lang ang sa inyo, kailangan ko lang ay suporta nyo para
Oh, pahing, pahing kunting tulong
Mm.
konting tulong lang para sa ating
na para manalo. Para manalo.
Para para hindi tayo palaging nagalibor lang, no?
barangay. Kaga.
Hindi, pag naging social ka, tulungan mo palagi kami, no?
Bibigyan mo ba kami? Pag ikaw ba nanalo ng konsehal, boss? Boss Balong? Konsehal? Para kung pag nanalo ka ba, bibigyan mo rin ba kami mga gandang trabaho para
Oo, siyempre naman.
lagi-lagi ba bigyan nyo kami ng trabaho, cons?
Ano mga trabaho katulad ng
Tulad ng Barangay Tanod.
Yan.
Yan, ayos ba ngayon pala boss?
Ayos yan.
Tataasin ko kada isang buwan, one five.
Ah, tumaas-taas na nga.
one five boss, ayos nga.
Hmm. Ngayon ay nagbago-bago na kasi, kasi nagbago ang ating barangay eh.
Mga boss, yan si Boss Balong.
Dahil,
Pag siya daw ay maglalaban ng konsehal ng sunod na taon, baka ito'y manalo. Maganda pa malakad niya.
kaya ayos na.
<coughs> Kaway-kaway.
Maraming salamat.
Maraming salamat sa like sa inyong lahat toyo.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Okay, boss.
Pila.
No, toy.
<laughs> Yeah.